At dahil may mga kable-kable pa na mga kasyud, kita yun ano na. Itataguin natin yan mga kasyud. Bumili tayo ng internal at integrated na ha, drop bar na bala mga kasyud. At may mga dala na siya ng spacer at mga speedometer mount bala mga kasyud daw. May extra pa na bar trip mga kasyud.
Nice.
Dito, chinek-check na natin. Yung pangalan pala nito is Cosiblo drop bar mga kasyud. Carbon na rin to mga kasyud, no? Carbon. At ito ang mga buho-buho niya para dyan idadasok yung mga cable mga kasyud.
Nice.
At pinatakod natin agad yan dito sa ating doktor. Oh. Don Don Bike Shop.
Gusto niyo budlay? Obrahan niyo ni! Iyabay ko!
Yes, tama mga kasyud. Medyo mauti kasi itong trabaho na to mga kasyud daw.
<laughs>
Kasi papasok mo yung apat na kable doon sa maliit na butas na yun kanina. Kaya kung wala kang eksperyensya, mahihirapan ka talaga dito.
How? Todo ko na budlayan mo. <laughs> Bisyo!
Gaga sa...
Dapat mananahi kagali sa una ni.
Dito, seryoso mode na yung doktor natin mga kasyud. May flashlight na yung kanyang
May
Yan boys.
ulo. Yan yung literal na headlight
Ah, ito step
Are pa, step two.
nila mga kasyud daw.
two naman. Di, di puta ka step two eh.
Mm.
At yun, napasok na yung dalawang kable sa left side nating na S T I mga kasyud.
Step three tapos na.
Hindi, three and a half pa lang.
Ah, three na pa lang, last three na.
<laughs>
At forward natin mga kasyud, tingnan nyo yung kinalabasan. No more cable na mga kasyud. Tapos naka aero drop bar na. Napakalinis tignan mga kasyud. Ilalagay ko lang sa description or sa comment section yung link mga kasyud. At tapos na tayo sa pag-upgrade ng ating road bike. Ano kaya yung next?